Ito, Elabel, oh. Elabel. Yan, kumain na yan doon sa may uh, restaurant nila. Sa kinakainan ng restaurant. Makalampas na ng uh, Pagbilao. Magpa Manila bago uh, magpagbilao. Yan, may D L T B lang lumabas, oh. Yan, galing Bisaya. ten zero zero one, oh. Raymond Volvo. Raymond ulit, oh. Tanghali na talaga. Naman Raymond ulit, ba, sunod-sunod na Raymond. Daewoo. Isang Volvo, isang Hino, R M at saka isang Daewoo. Convoy, convoy sila. Madami rin uh, ruta Raymond na yan.
Vlogger na naman!
Ayan.
Ay.
As kanya, oh.
Ano, wala na kami sa
Peña Francia, ha? Ah, tanghali na talaga, oh. Wawa, wawa ito mga ano. Ayan, sunod-sunod, no? Bragais. Aspire. Ito naman. Super linis, Super Lines. Hino R K. Alps, Yutong. High Digger. Ito, Jibits. Volante, R P Volante, ano. Yung bagong aking long na Jingwan. Yung mga D L D B, nakakain pa sa restaurant. Ayan. Nakakain pa lahat sa meal stop, yung mga yan. Yung mga Peña Francia dito sa pag sa Talipan, sa Pagbilao rin yan. Saka yung uh, mga R B Volante sa may Talipan at saka sa Sariaya. Mga mga Cagsawa doon sa Lalig, ah, sa Lagalag. Yung mga lazy boy ng uh, Peña Francia sa Roob doon sa McDonald's sa Lalig.
Yan, kanya-kanya ng uh, yung Alps. Diyan sa may Santo Cristo, sa Rinski yan. Kanya-kanya ng uh, mill stop yan, mga bus na yan. So, uh, mega bus. Galing yan Bohol. Uh, mega galing Bohol yan. Uh, Tiger. Lambot na yung mga driver eh. Oh. Kakawa naman. Yung ganun traffic eh, ano yun, mabilis makapagpahina ng uh, resistensya yan.
Mga antok na eh.
Oo. So, Raymond.
Oo, may sa series, yung nahulog.
Oo.
Patay.
Raymond ulit, marami Raymond na dumaan eh. Oh. Oh, Raymond na naman.
Mga ordinary.
Oh. Ang dami Raymond.
Kasunod ng mga Raymond eh, apat.
Ito ay ano, cargo bus na. Oh. Cargo bus nung
Kaya kargo.
ginawang cargo bus ano, sayang ano.
Talo.
Raymond na naman oh.
Volvo.
Ito, Volvo oh. Galing Tabaco yan. Volvo Betar. Automatic.
Walang kami pala yun.
Wala. Sabay-sabay doon, trucking, bus. Kaya pagka konting diferensya, maliit ang kalsada ron mula sa mula Calauag. Hanggang doon sa Tabugon, maliit ang kalsada. Kasi nga
Tagal na ako hindi nakakarating ng mga Tabugon. Bata pa ako, no? Papuntang Tagkawayan.
doon sa Calauag, four lanes doon sa paglabas ng bayan. Pero pagka sa may Sumulong, sa may Riles, ano na yan, maliit na, oh.
Maliit na, dalawa lang. Sabi naman.
Hmm, fifty-one thirty. Hino rin, oh. Yan, pipila lang kami. Pabuendia. Meron diyang ano? Pa-diesel. Pang alas sais. Hello, nerd. Good, good morning.
Magandang umaga sa ating lahat. Isang mapagpalang araw po.
Pagpalang araw, pagpalain sana tayo ng maraming pasahero.
Ay mga tama naman.
Eh, mga kasama nating driver, oh. Tanghali na.
Gawa nung ano, uh, tracking, natumba. Sa Calauag. Yan, good morning. Uh, nakabila kami dito sa Talipan pa Buendia, B S T X yan. Oh. Yan mga pasakay dyan, abang-abang lang kayo dyan sa bus stop ng uh, Arias. Kalumpang Sariaya, Candelaria, Lalig, San Pablo Terminal, Alaminos Santo Tomas. Yan. Para kayo makasakay dito sa two two nine. Hyundai, forty-nine seater yan. Malamig ang aircon, tama naman nagmo-moisture. Oh. Yan, maganda po aircon nitong uh, two two nine. Kaya ito uh, pinili ko. Isa dun sa seven two two, nagluloko aircon na tulo aircon dun. Saka ito ay uh, malambot ang air suspension. Pinag nagpalit po kami ng gulong kahapon, hindi na kami nakabiyahe. Oh. Bagong gulong niyan. Harap. Yung nasa harap ay uh, nilagay dito sa likod. Yan. Ito yung nasa harap dati. Yung luma ay uh, nandun na sa shop. Ito, bago itong gulong, oh. Yan. Kondisyon na, kinakondisyon na namin aming bus. At uh, malapit na season. Ay, uh, mga ilaw-ilaw, yan, uh, pinagawa rin namin. Yan, Lazy Boy, galing Matnog. Uh, four H, good day din yan. Yan, Elabel, Elabel, Elabel. Uh, kanya. Extreme. Lazy Boy dyan, Lazy Boy. Sarog, Bicol Sarog. Ito ay uh, in-order ko na yung uh, ano uh, yung cover, isang set yan, in-order ko yan sa shop. Mga ilaw niya sa loob ay uh, okay na, pinagawa ko na kahapon yan, oh, maliwanag na, oh. Yan. Mabiyahe man dait, ay kondisyon ng bus. So napakalamig na aircon nitong uh, tuturi na ito. Talagang uh, mag uh, jacket ka dito pag uh, sumakay ka at magkukumot ka. So pag may dala, may kasama ka ng mga asawa, jowa, nililigawan, ayan.
Uh, tama-tama ito sa kanila. At malamig. So kahapon, sabi nga ng pasahero, "Kuya, wala namang inayarga nyo." Ay talagang pong ganyan yan, no? Tamo, no? So bagong uh, bukas pa lang yan, sampung minuto pa lang yan, no? Pero moisture na. So gano'n itong two two nine, kaya ito yung nagustuhan ko. So pag narehab ito, lalo itong uh, gaganda. Uh, hindi ba dito tumutulo? Ayan. Twin Hearts. Ayan, nagmamadali na yung Mark Gibbs, oh, Mark Gibbs. Ah, talagang inip na inip na sila, oh. Ino R K. Ayan, four na rin. Shout out kay uh, Driver Salazar. Ayan, Super Lanes. one four four. Galing Bicol, Yuturan, nakalagay. Yan, uh, bagong palit din ang lining nito kahapon. Nag, uh, niliningan din kahapon nito. Saka, pinagrasahan na rin namin. Uh, grease all fittings yan kahapon. Uh, yan, pinagawa namin kami, kami ay uh, hindi na bumiyahe kahapon. Uh, alas kwatro, hindi na kami nakabiyahe. Pinagawa na namin.